Kung mapapansin nyo ay nakaligo na a catch kasi may pupuntahan tayo for the second vlog na yon. <laughs> Kasi today nga ay February 6. And today nga ay holiday dito sa New Zealand. Ano, parang, ano nga? Waitangi Day. Yun ay event para sa mga Maori. Tapos, wala nga pasok si Lolo. Saka si Rapa Boy. Ako wala sa inyong pasok pero open ang shop namin. Tingnan natin kung anong mga kaganapan dun ngayong hapon, ngayong gabi. And baka mamasyal na rin tayo kasi nga hindi tayo nakapamasyal. Kasi sumideline pa si Lolo. Second vlog na natin yon.
Andito na nga kami sa city at nakita ko ang daming tao naglalakad dyan sa bandang taas yan. Yan pala ay way papunta sa Sky Stadium. Nanood pala sila ng rugby. Grabe, daming tao. Hindi ko na na-capture yung kabila. Doon talaga marami.
Siguro may pa-live band dito kanina. Hindi na natin nadatnan. Ang daming ano. Ano nga yun, Daddy? Seagull. Kasi may pagkain dun sa gawing dun. And lahat sila ay nagpapainit.
Huwag tayo dito. Ang lamig naman pag nasa ano.
<laughs> Lahat sila nagpapainit. Tayo dito sa may kanlong. Ayan. Ang lamig nga. Doon tayo sa init.
Sino doon?
Ayun, dala-dala na ang tindahan.
Ano muna ng March, April,
Oh. Na naman.
June, bago July. Ano hindi mo na ano ng bukas? Nagpuyot.
Oh, may pamuyod ako eh.
Eh,
Nasaan na yung ano, aeroplano? Ayun. Airplane.
And libutin na lang natin ng Oriental Bay kasi wala na tayong nadatnan sa program. And let's go. And kung maalala nyo, dito tayo nag-jogging noon. Tapos may pagsayo pa ang lola nyo. Dito yon. Doon yung naging simula ng program doon sa may stage doon.
Ang ganda kaya dyan.
I just wanna lay in my bed.
Oh, may naliligo pa.
Ang layo ng ikutan dyan, utol.
Pero doon tayo lalabas sa ano.
Yun.
<laughs> Anong gusto ni Kuya Erwin?
Puti. Huh.
<laughs> Gusto mo itambay mo muna dyan si Kuya Erwin.
Yayain na nga.
<laughs>
Lamig na lamig. Iuuwi ko na.
I just wanna lay in my bed.
Hanggang saan sila nag-jogging?
Hanggang din nila.
Ang layo pa pala no.
Pwede pala diyang mangawil, oh.
Oo.
Oo nga.
May nangangawil yun. Kala ko bawal diyang mangawil.
May ilaw naman.
Yan, hanggang dyan.
May ilaw naman pala, daddy. May poste eh.
Oo nga, may ilaw dito.
O di maganda tumambay.
Mahangin nga ngayon. Kung hindi mahangin, lalamigin.
Nakadaan na tayo dito.
Oo.
Oo daw eh.
Bahay, mga tao, nasa bundok eh.
Yung may huli oh.
Ang dami nangangawil.
Yun!
Ano
Oh, Chinese yan, puti. Marami dyan.
Saan sila nakapark?
yan?
Ha? Okay.
Ang ganda.
Ito nga ang daang ito yung pinakipot, pinaluwang pa ang joggingan at bike ano.
Bakit nga?
Okay, madami dito nagja-jogging.
Yan ang ginagawa niya.
Yan. Namin ginagawa namin.
Nasaan? Nasaan?
Ayan, binabaklas namin yung nasa loob bago nililipat namin sa labas. Yan.
Ah.
Yan, nari, binabaklas namin yan. Lilipat naman namin sa labas.
Mahaba pa eh.
Ganyan.
Wellington pala yun. Yan, may
Mukhang papunta daw niyan.
Nasa taas.
May cable car sila, oh.
cable car.
May bukod.
Oo, walang karsada papunta ron eh.
Parang maliit na rin, may cable car din.
Ah.
Ayan ang kanilang parkingan ito.
Station.
Bago yun ang kanilang sakayan, oh.
Oo nga.
Ayan.
Yan, open na yan. For sale. May makita, ari bundok na rin, ari puro bahay na din.
Ano, ganda dito. Ang daming bahay dun, oh, sa taas.
Wala na, hindi na ilalim. Doon lang sa taas. Pero din sa paano, hindi wala na.
Puro sa tuktok.
Maano na yan.
Yun yata yung mga pinuputol na kahoy, ano tol?
Dito kaya tinuro mong kay Captain, yung kay Iron Man.
Ay, tuwid.
Hindi, doon pa sa likod na yan.
Puro tuwid eh. Puro tuwid. Ang kahoy.
Maganda yung anong yan, hindi nahaharangan ang view, ano. Butit screen lang ang nilagay nila.
Yan, di yan, pangawilan din eh.
Oo nga, may bato-bato. Saan sila pa yan? Parkingan.
Ganyan, dumating pa ako niyan eh.
Yung inay talagang kami doon gagawa, papunta muna kami din eh. Mag-isa-sign in. Ang layo nga ng ano, sa sign in.
Ang daming bangka.
Marami din dyan nanliligo. Oh. Nung nga tayo nanligo doon sa ano, punta tayong Hamilton, puta, ang lamig ng tubig.
Kamera dyan.
Ano ba maganda dyan?
Sa tabi ng dagat.
Mga yate oh, mga yacht.
Ganda, magandang gayan.
<laughs>
Ganda nga ang tabing dagat.
Doon mami, kung maaga-aga pa tayo pupunta doon sa Naked Beach.
Saan?
Mga hubot-hubad.
Bago tayo nagpunta?
Ayan, din kami nagsasign in. Yan, doon mami.
Coast Guard na yan.
Sa Coast Guard. Bago saka kami pupunta doon gagawa.
Layo. Doon sa ginagawa ninyo. Oo.
Sa Naked Beach, mami, doon. Pumunta kami.
Nasaan yung nakita natin dito na parang robot?
Are.
Nasa? Madadaanan natin.
Ayan.
Nasaan?
Ayan.
Ah, ay oo nga ano. Robot.
Pali.
Meron pa eh.
Ako.
Boat. May pala boat.
Ano? Ito na ang city. Sa gabi.
Yan yung ginawa namin ng mga ni na Marlon, no.
Eh, sa gabi na may wala ding.
Kuya Miel.
Yan.
Yan. Pero sukat.
Basahin mo yun!
Nagana.
Pero sukat.
Eh?
Tingnan mo yung tower.
Yung mga nightlife. Nightlife. Pero hindi pa night. 6:45 pa lang ng hapon.
Ayan, oh, yung tower, oh. Diyan nga.
Sa kayo pumarking? Loob.
Doon, sa anong yun? Dito, sa bilang, dito, sa ilong.
Ikaw din yung sa Tinggil.
Ang
Timberland.
Yun, oh, 50% Timberland.
Oh, maganda ang ano no, sapatos. Kathmandu. Lamig kuya, bumili ka dyan ng puffer jacket. Ngayon.
Maganda nga yan, ano.
Yan, Levi's.
Ala, di kami nakabili dyan ng
Yan, meron pala yung ano, baba.
Sa ano, sa tawag dito.
Subway.
Hindi. Saan lang.
Ah. Magdidilim na din yan. Gawa ng building.
Para ka lang nasa ano kate eh.
Maganda, maganda pa nga, Makati. Wala ito sinabi sa Makati.
Hindi pa ako nakakapasyal sa Maynila. Pagbiyahe lang.
Kaya doon ang Foot Locker. Sa Nike.
Liliit nga ng mall dito, ano.
Unang building namin na picturean.
Yan. Pero yata Malacanang.
Yan nga, Parliament. Di ay.
Kaya pala.
Parang matagal ng scaffold, dumating ako, nandito na yan. Yan, ang seven clips na yan. Pitong.
And nang natapos ang pasyalan.
Mababili nga pala yun ng pinya na.
Hindi naman kinakain yung saging. Isa lang ang kinain nun. Tingnan natin kung saan tayo makakabili ng pasalubong.
Anong bibili mo? Magkano bibili mo?
Pupunta tayo sa ihawan ko sa Pilipinas.
Pinya? Anong pinya?
<laughs> Wala maihawan din eh.
Ah, bibili tayo pinya?
Ewan, bahala ka.
Natin niya, no?
Punta tayo sa Queen's Gate.
Kung nakapunta ka ng SM eh.
Queen's Gate.
Oh, isim sa
Ang aga kasi magsarahan ng mga pasyalan dito. Ewan natin pag sa Queen's Gate kasi holiday. Tingnan natin.
Sasarado na din yan.
<laughs> And tambay muna tayo sa Lower Hutt. Magpapansit daw kami. Ang lamig. Lower Hutt. Kakaunti tao. And out from work. Kalalabas ko lang at ang init. Wala pa si Rapa Boy. Nag-iba talaga yung schedule na dati. Ay, maaga pa naman pala. 2 to quarter to 3 pa lang. Ano yung today is February 7. And ano pag February 7, it's my happy 3rd anniversary dito sa YouTube channel. Yes! Na tayo mag thumbnail ng third. Okay na yan! And dahil anniversary ko ngayon, magluluto muna tayo ng isa pang picture dito sa ating kitchen. Saan ba magandang kulay? Para kita yung red. Bungis-ngis naman masyado. Yung kanina na lang ating gagamitin, bungis-ngis. <laughs> And saan natin lulutuin? And, kopyahin natin yung ginawa sa Hamilton to. Mais, ibebake natin sa microwave. Alisin natin yung, titira lang tayo ng pinakang last na ng layer. Sweet corn. Alisin natin yung buhok.
Alam nyo kung magkano ito. Ito ay 150. Convert natin. Kinonvert ko siya, kulang-kulang siyang, actually, 50 pesos each na siya. Hilaw pa yun ha. Paano pa pagluto? Hindi ko alam, nakalimutan ko na kung magkano yung nabibili kong luto na. Na parang nakaboiled siya, tapos ima-microwave na lang. Eh kaso gusto ko yung ganito. Ang kapal pa pala ng balat. Binawasan ko na to sa store pa lang. Akala ko ang laki. Yung pala, balat lang. Ang nagpalaki, oh. Ang liit. <laughs> Na joke, joke, joke tayo. Bawasan natin para maluto. Try natin muna sa 5 minutes. Kasi buhok. Try muna natin sa 10 minutes. Kasi yung kinayanan ko, 15 minutes daw. Eh, kaunti lang to. Apat lang to. Kasi naka-promo siya. Ang promo niya, 4. 4 ay 6, 6 na lang. $6. Kaya naging 150. Pag solo-solo mo siyang binili, 165 per piece. Yan, naboiled na ang isa. And masarap din naman yung boiled. Masarap din yung inihaw. Pero masarap din yung binake. Binake ni microwave. Kasi parang inihaw siya na hindi nasusunog. Pag iniihaw kasi nasusunog. Tapos pag nilaga naman, babad. <laughs> Kaya parang mas masarap yung ni microwave. Parang dry lang siya pero luto. Okay na, Tech. Salang na natin. Para sa anniversary. <laughs> Pero nag-iba din yung schedule ni Raba. Yung pagpasok, same same pa rin, 8:45. Kaya yung paglabas lang, dati 3 o'clock. Ngayon, 3:20 yata. Halos same same din. And after kong lutuin ito, ay tutulog muna ako. Okay lang naman di magsalang ng labahin kasi konti pa lang ang tubal. Kasi nagpaka-busy-busy tayo kahapon nga sa paglalaba, sa pagtatanim. Mamaya, pag hapon-hapon na, pag hindi na masyadong mainit, magdidilig ulit ako ng tinanim natin kahapon. Mais is ready! Aha.
At ang tamis ng mais dito, promise. Natin habang mainit-init pa. Makatas. Matamis. Kain.
Oh no!